Rest day ko nga today, kaya naman isasama ko kayo na mamalengke.
Ke.
Matagal-tagal akong hindi nakalabas, kaya pati itong bike ko matagal din na hindi nagamit.
Dahil
Dahil matagal ko nga hindi nagamit, hindi ko na kailangan mag-decorate ng pang-Halloween.
nakin.
Nakikisabay nga sa Halloween dahil puro sa bago ko nga gamitin, i-check ko muna at baka hindi ako makauwi.
Bakot.
Namumuti sa alikabok at puro kalawang na din yung kadena. Chinek ko na din yung gulong kung may hangin pa ba. Mabuti at hindi naman siya lumambot.
Bot.
Pinunasan ko na nga muna para matanggal yung mga alikabok at magmukhang bike.
Nag.
Mukhang kawawa nga itong bike ko kasi napakatagal na na-stock. Pinamahay ng gagamba itong basket kaya nagpuro sapot. Tingnan nyo kung gaano kadumi.
Pot. Sobrang dumi. Sobrang dumi. Tagal ko kasi siyang hindi nagamit.
Tulad nga ng nasasabi ko sa mga previous video ko, hindi na namin kailangan magbike kapag papasok kasi walking distance.
Ko. Lang.
Nagagamit ko lang tong bike ko kapag mamamalengke ako at kapag may kailangang puntahan.
Ko.
Na-COVID nga ako kaya matagal akong hindi nakalabas. Sa facility kasi na pinagtatrabahuhan ko, merong positive patient.
Bas.
Hindi nga alam kung saan possible na nakuha or kung kanino nanggaling kasi pinagtest naman lahat ng empleyado.
Siyang. Ha. Do.
Negative naman lahat ng result. Sa first week nga ng kasagsagan ng virus dun sa facility, hindi na nga nakayanan ng katawan ko at nahawa na nga ako. Gawa na din siguro ng pagod kaya madali akong nahawa.
Ko.
At dahil nga nag-positive ako, hindi ako pwedeng pumasok sa trabaho.
Wa.
Syempre kailangan natin mag-quarantine at magpagaling.
Ho.
So yun na nga, may gusto din ako ikwento.
Ling.
1 week nga yung pinaka-minimum quarantine na nire-require nila kapag nag-positive ka.
Tin.
Medyo masakit nga din sa banks kasi pag nandito ka sa abroad, no work, no pay.
Ay.
Unless kung babayaran ng company yung mga araw na hindi ko naipasok. Since sa trabaho naman ako nahawa ng sakit, hindi ko rin ginusto na magkasakit ako or mahawa ako.
Pasok.
So ito na nga yung kwento ko, nagkasakit nga ako, nag-quarantine ako ng isang linggo.
Ko.
So kailangan ko talaga magpagaling kasi nanghihinayang ako sa mga araw na hindi ako nakakapasok.
Go.
Galing pa ako ng trabaho bago ako lagnatin ng mataas.
Pasok.
Nung gabi lang na yon na sobrang taas ng lagnat, ininuman ko ng gamot on time para bumaba yung lagnat ko.
As. Ko.
So kinabukasan mababa na yung temperature ko.
Ko.
Habang nagbabike nga ako, natakot ako bigla kasi tingnan nyo naman.
Oh no, there's a snake!
Dahil nga napakalinis ng daan dito, walang mga basura, kitang-kita ko talaga kung ano yung meron sa kalsada. Malayo pa nga ako pero natanaw ko na na may kulay itim na mahaba dito sa kalsada.
Sada.
Naisip ko na nga agad na baka ahas kasi gumagapang.
Naisip ko na.
Nung medyo malapit na nga ako, nakita ko nga na ahas. Ang ginol ko na lang talaga is makalagpas.
Has.
Paglingon ko nga nasa puno na agad yung kalahati ng katawan.
Pas.
Habang padaan nga ako kanina, umaangat-angat yung ulo.
Anya.
Kaya kabang-kaba ako.
Ay, kilabutan ako, may ahas.
So ayun na nga, balik tayo sa kwento. Isang gabi nga lang ako nilagnat ng mataas, then kinabukasan normal temperature na ako. Pero sinipon ako ng bonggang-bongga at napakasakit ng lalamunan.
Ko.
Alam mo yung pakiramdam na sobrang kate pero walang plema.
Ko.
Grabe yung ubo ko pero wala ngang plema na lumalabas, as in sobrang kate niya na para akong hinihika na kakaubo.
Ma. Bo.
Naggamot talaga ako, nagle-lemon ako araw-araw saka yung pinakuluan na luya. Yun lagi yung iniinom ko na maligamgam tapos mainit na tubig para ma-flush out lahat yung bacteria.
Luya. Tubig.
So yun na nga, mga 4 na Araw, parang okay na yung pakiramdam ko, pero yung boses ko iba.
Ria.
Kaya pag nagsasalita ako, parang may sakit pa rin ako kasi nga hindi pa normal yung boses ko.
Kaya
As in, yung parang malat, parang naging ngongo kasi nga may sipon, ganun.
yung
At dahil feeling ko nga kaya ko nang pumasok, so nag-message ako kung pwede na ba akong pumasok.
at
Kasi wala naman na akong lagnat, tapos hindi na rin ako inuubo, yung sipon okay na. Pero ang sabi sa akin, kailangan kong tapusin yung 1 week na quarantine.
din.
After 1 week, magte-test ulit ako ng COVID kung positive pa ba or negative na yung magiging result.
After
So pag negative na, pwede na akong mag-duty.
so
To cut the long story short, naka-duty na nga ako. So 2 days na akong nakakapasok, back to work na, as in trabaho na.
ko
So nung naka-duty ako nung time na yon, nag-toilet break ako.
so
So nag-toilet nga ako, diba?
ko
Inaabangan pala ako nung isa naming katrabahong hapon. So yung CR, nasa loob siya ng isang room, yung lalagyan namin ng mga gamit, yung mga personal na gamit namin.
So yun pag
Pagkalabas ko nga ng CR, naghugas ako ng kamay. Tapos may biglang nagsalita, so nagulat ako, may tao pala.
Magugulatin pa naman ako, muntik ko nang makabog. Oo, kabog na agad, hindi na hampas. Ang akala ko pa naman kakamustahin ako dahil galing ako sa sakit. Abay, hindi pala. About daw sa YouTube ko, oy, ang lawak na nararating. Nakita daw niya yung in-upload ko, yung niluto ko.
Ting. Ko.
Nagulat ako kasi bigla siyang nagalit. Akala ko pa naman mag-o-order.
Teriyaki
Kasi niluto ko doon yung in-upload ko. Abay, ang sabi ba naman sa akin ay bawal daw.
ko. Diretso pa rin ako sa paghuhugas ng kamay ko, pinapakinggan ko lang kung ano yung sinasabi niya.
So, tinanong ko siya kung bakit naging bawal.
Ang sabi ko sa kanya, kaya ako nagluto nun kasi gusto kong kumain ng ganong pagkain.
Di ba kapag may sakit tayo, wala tayong masyadong ganang kumain?
Kapag may naisip tayong pagkain, parang di ba yun yung gusto natin kainin para lumakas or magkaganang kumain.
Nagagalit pa rin siya, ang dami pa rin niyang sinasabi.
Nanonosebleed na ako, kakaintindi sa mga sinasabi niya. Ayaw pa rin tumigil.
Naisip ko, baka kaya siya nagagalit dahil naka-quarantine ako tapos nagluto ako.
So sinabi ko sa kanya, nung time na nagluto ako, mag-isa lang ako sa bahay, may pasok yung mga kasama ko.
Hindi
Hindi lang pala ako yung nagkasakit, pati yung dalawa naming kasama sa bahay. Tapos na yung quarantine nila nung time na yon, kaya nakapasok na sila sa trabaho.
Tapos kaya nakapagluto ako ng pagkain ko kasi nga mag-isa lang ako dito sa bahay.
Ang dami-dami pa rin nga niyang sinasabi.
Alam
Alam daw niya na hobby ko yung pagluluto, na mahilig ako magluto.
pero
Bawal daw kasi talaga at hindi daw maganda.
hindi ko talaga magets kung bakit naging bawal or bakit naging masama yung pagluluto ko.
Sabi ko sa kanya, wala din naman akong gagawin. Ayoko din naman na mahiga lang sa kwarto kasi lalo lang sasama yung pakiramdam ko.
Nagulat ako sa pagsagot niya sa akin kasi nanggigigil na siya.
Sabi niya sa akin, ay oo nga no, ang dami mo nga pala kasing time.
Sabi ko, oo, di ba naka-rest day ako, naka-quarantine ako.
Wala din naman magluluto ng pagkain ko, kundi ako lang din.
Ano, utusan ko yung multo dito na magluto ng pagkain ko.
Ang sagot niya sa akin, hirap na hirap daw sila sa trabaho habang ako daw nagluluto, nagbibideo.
Ay, naloka talaga ako ng bonggang-bongga.
Nagkasakit ako kaya ako nakarest day.
Hindi ko rin naman ginusto na magkasakit ako o mahawa ako.
Aba, sino ba naman gusto na magkasakit tapos wala pang sahod?
Sabi ko sa totoo lang gusto kong pumasok sa trabaho pero ang sabi sa akin bawal pa.
So wala talaga akong choice kundi tapusin yung quarantine ko.
Akala niya yata masaya magkulong sa bahay.
Based sa experience ko, ayaw na ayaw ng mga Hapon na mangangatwiran ka sa kanila.
Gusto nila kung ano yung sasabihin nila, mag-oo or mag-agree ka lang dapat. Dahil nga ibang lahi tayo, tayo talaga yung mag-a-adjust sa mga ugali nila. Lalo na sa trabaho kasi para sa kanila, sila lang lagi yung tama.
Lala. Sobrang
Sobrang dami nilang napapansin, marami silang nasasabi, pero wala kang magagawa kundi tanggapin na lang at sumama yung loob mo. <laughs> Totoo naman yun, minsan hayaan mo na lang kung ano yung mga sinasabi nila. Pero hindi rin talaga maiiwasan na sumama yung loob mo.
pero
Siyempre, tao naman tayo, may pakiramdam. So para na lang din mapagaan yung buhay natin dito, mahirap din naman kasi pumasok sa trabaho na purong sama ng loob yung meron.
dam
Tayo rin naman kasi mahihirapan, lalo na kapag matagal yung kontrata natin.
ka pero
Pero paminsan-minsan kapag alam natin na nasa tama tayo at wala tayong ginagawang mali, na wala tayong ginagawang masama, hindi masamang sumagot sa kanila.
na
May mga ugali din kasi talaga ang mga Hapon na kapag nakikita nila na kaya't kayanan ka nila, sinasabi ko sa'yo, kawawa ka talaga.
may ay
Kaya sa mga kapwa ko dyan na nandito na sa abroad or nagbabalak pa lang na umalis ng Pinas or mag-abroad, advice ko lang sa inyo na huwag kayong papayag na aapi-apihin kayo ng mga ibang lahi.
advice minsan
Minsan matuto rin tayo na sumagot, mga tuwiran, lalo na kapag alam natin na nasa tama tayo at wala tayong ginagawang mali. Hindi ko naman sinasabi na palagi kang sasagot, so case to case basis pa rin yan.
lalo na
Kapag pinapakailaman na nila yung personal life, ang sabi nga ng katrabaho kong Hapon sa akin na itigil ko na yung ginagawa ko at hindi maganda.
mo itigil in
Itigil ko na daw yung pagbibideo ko. In short, pinapatigil niya ako sa pagbablog ko.
yun lang,
Lang, off limit na siya doon, hindi na about sa work yung mga
sinasabi niya or binabawal niya.
Balik na nga tayo dito, galing na pala ako doon sa isang bilihan ng mga murang gulay. Bumili na din ako ng mga mura, tapos nagpunta nga ako dito sa isa pang bilihan.
Lay
Baka kasi may mas mura pa kaya dumaan din ako dito.
han to
Malapit na din kasi mag-winter kaya mahal na yung mga price. Mas mura yung kamote dun sa unang pinuntahan. Wala na din masyadong tindang mga gulay kaya papasok na din ako dito sa loob.
ko
Kaya din pala ako pumunta dito kasi may tinda sila na mga murang karne. Yung mga pinagtabasan ng karne o yung mga reject na cut.
ne
Parang half kilo din siya pero 100 yen na lang nilang binebenta.
ta
Pagpasok nga dito, madami din silang binebentang mga prutas. May mga kiwi, may lemon, 106 ang isang piraso. Meron din mga Fuji apple, at meron din silang binebentang melon.
2,000 so
1,000 plus ang isang piraso. So yung mga ganyang prutas kasi alagang-alaga nila yan, kaya mahal din yung mga presyo. Meron din silang banana dito na galing Pinas, may mga okra din.
presyo
Meron din goya or ampalaya. Meron pa rin silang tindang mais, medyo mahal na nga lang ang price. Lumalaban pa rin talaga ang presyo ng kalabasa, hindi bumababa. Mas mura yung price ng repolyo dun sa unang pinuntahan ko, kaya babalik na lang ako.
ba
Sa carrots din mahal ang price dito, kaya doon na lang ako sa kabila bibili.
sa ko
Mas mahal nga din ang price ng patatas nila dito.
bili
Wala na nga ako makitang murang gulay, kaya naglakad-lakad na ako.
to
So pupunta na ako doon sa lalagyan nila kung saan may mga frozen na meat or yung mga reject or hindi na nila maibebentang mga hiwa ng baboy.
ko or
Kahit beef may binebenta din sila dito na mura lang.
kahit
So ayun na nga, pagdating ko nga dito, wala nga silang stock.
so
O diba ang mura lang pero wala silang stock.
o
Meron din sila dito mga marinated meat or yung mga may flavor.
ngayon
Dito pala sa kanila hindi uso yung may mga liempo or yung may mga malalaking puro ganyan yung mga cut na mga karne nila.
na cut
So yung kamatis din nila dito medyo mahal. Nagtitingin pa nga ako baka may mabili pa akong mga mura. Mula pala nang napunta ako dito, hindi ako masyado nakakapag-ulam ng mga isda.
Mura. Da.
Bukod sa medyo mahal ang mga price, hindi ako familiar kung anong mga isda ang meron dito.
Hindi
Wala na nga akong makitang mga mura kaya magbabayad na ako. 3 items lang ang nabili ko at ang bill ay 646 yen.
ko.
So hindi ako nagwagi sa pagpunta ko ngayon dito.
Yen.
Kaya babalik ako dun sa unang pinuntahan ko kasi mas mura dun yung ibang gulay.
Kaya to. Maganda.
Maganda nga ang weather ngayon, mainit pero malamig ang hangin. Medyo hindi rin okay sa pakiramdam kapag pinagpapawisan kasi ang lamig ng hangin pero ang init ng pakiramdam.
Medyo
So ayan na nga, pabalik na nga ulit ako.
So
Dadaan na nga din ako dito kasi mas mura yung price ng binibili kong sabon kesa sa trial. Sa trial kasi nasa 400 yen na yung binibili kong.
sa
So ayan, naka-stop na nga ako at papasok na nga ako dito.
sabon to
Mabilisan lang kasi medyo tanghali na din at kailangan ko pang magluto pag ito na nga yung sabon na sinasabi kong mura lang yung price.
uwi.
Kasi 218 yen lang siya kasama na yung tax.
Kasi
Sa trial kasi nasa 400 yen plus.
sa plus dati
So ito pala yung una kong gamit na sabon. Mura lang din siya noon, nasa 200 plus lang pero ngayon 400 plus na.
na
Same lang din sa mga Fabcon, medyo mahal din.
din.
Napadaan nga ako dito sa mga itlog at medyo mura kaya bumili na din ako. So ito palang kinuha ko, mix yung size.
So
So medyo mura nga lang siya.
200
208 yen lang isang balot or 10 pieces.
pieces.
Bumili na din ako ng Joy para sa bahay.
Dumaan
Dumaan din pala ako sa mga gulayan nila dito. Wala akong nabili kasi medyo mahal ang mga presyo.
to
Mas okay pa talagang bumili dun sa una kong pinunta.
mas tahan
Magbabayad na nga ako. As you can see, tigdadalawa yung kinuha ko. Pero paghihiwalayin ko yan ng resibo.
ko
Dito kasi kapag bumili ka at nadoble yung item, madodoble din yung price.
dito
May additional yung presyo kaya kapag bibili ka, kailangan tigi isang piraso.
may
Sabi ko nga sa cashier, paghiwalayin yung resibo.
so lang
Para-paraan, nandyan ka na naman. Dito sa Japan, normal lang para sa kanila na nag-iiwan ng mga pinamili.
dito
Kahit na nasa bike lang yan, iniiwanan nila.
kahit
Alam nyo ba, nung bago-bago pa lang ako dito sa Japan, natatakot akong iwanan sa bike yung gamit ko or yung mga pinamili ko.
pan
May trust issue yarn.
ko kasi
Kasi alam nyo naman, di ba, dyan sa atin, mahirap magtiwala. Alam mo yon, yung nakatali na, nakapadlock na lahat, nananakaw pa rin.
wala rin
Ninanakaw pa rin. So, nandito na nga ako sa una kong binilihan ng mga gulay.
madalay
Madadaanan ko lang din naman pa uwi kaya dumaan na ako dito. So, yung hindi ko nabili dun sa kabila kasi mas mura dito, dito ko nabibili.
to
Mas mura nga yung carrots dito kumpara dun sa kabila.
malihin
3 piraso na for 130. At mas mura nga din ang repolyo dito kaya dito na din ako bibili.
yen
Isang buo na nga ito, 130 yen lang. May okra nga ako na nakita dito, kinuha ko na din kasi mura na siya.
lang
Para nga makatipid, ganito lagi yung ginagawa ko kapag rest day. Kapag madami akong oras para mamalengke.
ko
Itong dalawang bilihan talaga na to yung pinupuntahan ko.
ike
Bukod sa makakatipid, nakapag-exercise din ako.
ko nako
Nakaka-relax din naman kasi na magbike.
lalo
Lalo na kapag payapa ang kalsada, walang maiingay na mga sasakyan, walang bumubusina at hindi nagkakagulo sa daan.
yan
So nandito na ako sa part na medyo mataas at hindi ko na kayang i-bike kaya nagtutulak na lang ako.
daan
Sa part na to, hindi ko na pinipilit na magbike bukod sa nakakahingal, sasakit pa yung binti.
sa ko
At dahil nga nagtutulak ako, hanggang dito na lang muna.
ko
And before this video end, please don't forget to follow, like, share, comment, and subscribe.
like,
Thank you for watching.
subscribe.
Kita-kits on my next vlog.